It's throwback time habang nagbabantay tayo dito sa hospital. Edit-edit tayo ng video. Nakita ko to eh, nagdi-delete ako ng mga video. Ito yung video na nag-step over kami ni Ate Marga tsaka ni Marbo, yung anak niya, kasi never pa daw silang naka-experience na pumunta dyan sa Hilltop. Located, situated at Ajuy, Iloilo. Ayan yung entrance niya. Paakyat kasi siya. So, yan yung pinaka main entrance papunta ng front desk nila. Kung saan kailangan mong magkaroon ng registration. Murang-mura yung reg- registration dyan. Hindi naman kami actually tumagal dyan. Kaya yan, sinalubong tayo ng kanilang receptionist, yung sa front desk nila. Siyempre, kailangan mong, kahit saglit ka lang, kailangan mo talaga magbayad ng entrance dyan. Mura lang, I think, twenty pesos yata each or fifty pesos. Nakalimutan ko na, basta mura lang talaga. So, nagtanong ako kung may order ba, kung magkano. O, saglit, pasusulatin tayo dyan sa logbook. Tapos, ate, yung totoong pangalan mo? Sabi ko, Margarita. Ayan naman si ate pa, smile, smile. Very friendly naman yung kanilang uh, na-assign dyan sa front office. Medyo naku-curious, naku-conscious din si ate kasi binavlog natin siya. Don't worry ate, you're beautiful. Ayan na, sinusulat na natin yung pangalan natin. Ako pa talaga yung tagapagsulat, Ate Marge, ha? <laughs> Tapos ano nga, ano nga, ilang taon na nga si Marboy, ate? Ayun, so ina-assist din tayo dyan. Ayan, so inikot-ikot muna ni Marboy yung location. Ito yung restaurant area nila sa baba. Diyan niluluto, ginagawa yung mga order na andun sa taas. Ayan. Yun. So habang nagsusulat tayo, si Marboy naman, ang galing niyang videographer kasi sinusulat niya din yung, ah, I mean, iniikot niya yung camera. Ayan. Ate, anong pangalan mo ulit? Apelyido? Anislag. Yun. So, nagbayad na tayo. Yung funny pa dyan, walang ano, walang change yung ating uh, front desk ano dyan. So, balikan na lang namin. Binalikan na lang namin yung change namin. Ang importante, makapag-start na tayong pumasok dun. Ayun, oh, di ba ang ganda? Diyan pa lang sa entrance, mapapansin mo na. So, ito na nga. Naglakad na tayo papasok dun. Siyempre, yung videographer natin, si Ate Marga. Ate, tara na. Kasi nahiya man siya, paikot-ikot din ako yun dyan, oh. Ayan. Di ba nyo guys, napapansin nyo sa unahan, marami ng tao.
Ganyan lang, enjoy life to the fullest. Importante, mahal ka ng mga kaibigan mo, mga tao mo, tinuturing mo silang kaibigan, pamilya, ganon. Ayun. Ah, akin na ate, ikaw naman yung mag-post-post dyan. Ayan na. O, diba? Hello guys! Welcome to my channel. This is your Captain Ping. Ayan si ate tuwang-tuwa, oh. Ate, sige na ate, dito to ka, oh. Mm. Ate, ikaw naman upo ka dyan, oh. Ayan, dyan. Sige na ate. Hayaan mo yung mga nakatingin dyan. Sige na. Mag-posing ka na ate. Ayan. Hello, madam! <laughs> Yun. Tapos, salitan kami. Siya naman yung nag-video sa akin. Yung nasa likod, ang ganda. Parang nasa Hundred Island lang tayo. Ayun. Tsaka bago nga kami lumabas, sabi ko, ate, please, huwag kang tumalon. <laughs> Yan si Ate Marga, striker namin, kaibigan ko. Inalagaan niya ako ng time na nandun ako sa Anilao. Love, love you, ate. Ingat ka po palagi.